Morning. So, kagigising ko lang. Ngayon ay nasa 2 a.m. at tahimik pa ang kapaligiran. So, hinaan ko lang boses ko. Ngayong araw ay share ko sa inyo na yung mga ginawa ko sa aking mga stocks na yung nag-close nga ako, di ba? Close ako sa first ko na pwesto at paplano ako mag-open dito sa may bandang downtown, pero nagre-rest pa ako kasi may kailangan pang asikasuhin. So, mag-morning routine muna ako kasi kagigising ko lang at may iniinom kasi ako tuwing umaga before magkakape. So, ito yung Kagayaku ni Rosmar. So, iinom ako nito ng 2 capsules, tapos magstay ng 30 minutes na empty ang stomach, and then magkakape ako. So, baka na-curious kayo kung ano yung mga ginawa ko sa mga stocks ko. Tinapon ko ba? <laughs> Pinamigay ko ba? Or kinoconsume ko lang? So, ngayong vlog ko na to ay malalaman nyo. Para din dun sa mga viewers at subscribers ko na nag-close at may planong magtinda uli, ano ba yung mga ginagawa niyo sa mga paninda niyo? Para may idea kayo. Okay? So, just keep on watching. Good morning! Ay, kagigising ko lang. Tapos itong apat na to ay gutom na gutom na. Hi, Graham! Good morning! Hello, Star! Morning, Raven! Morning, Raven! Hi, Moon! So, gutom na sila. Pakakainin ko <laughs> muna. Ayan, o. <laughs> Raven. Ayan. So, last kain nila ay 6 p.m. pa. So, ngayon na nasa 3 a.m. na. Kaya gutom sila. Star? Star? Star, you hungry? You hungry? You hungry? Here, here, here. Wow. Say good morning to my vlog. Good morning to my vlog. Graham. Graham. <laughs> Kiki, kiki. <laughs> So, ito yung mga stocks ko na natitira. Ayan, dami ko pang delata, dami ko pang mga noodles, at mga cup noodles. Itong may mga oats ako. Ayan, breadcrumbs, mga bihon, canton. Tapos dito naman sa baba, yung mga udong, mga biscuits. Ayan. So, ito yung mga natira. At meron ako yung mga oil. Ayan, oil at mga kape. Konting mga candies. So, nandito nakalagay. At meron pa dito.
Dito, ito yung stante ko. Stante ko ng mga laruan. Kung napanood niyo yung aking mga previous vlog. At ginawa namin parang display. Displayhan ng mga anak ko sa anime nila at mga buting things namin. So, nakatambay siyang ganun. Yung mga rack ko naman, ayan, ginamit namin lagayan ng mga sapatos, mga bags. So, in short, nakatambay lang muna sila. Hindi ko sila binenta, hindi ko sila pinamigay or whatsoever. At ito yung mga gummies ko. Ayan. So, dyan lang muna yan. So, kasi ako, kapag nagtinda ako uli, anytime soon mga katinders, ay gusto ko bago lahat yung aking mga paninda. Ayoko yung parang yung tinda ko to uli. So, para sa akin nga lang. Pero may choice naman kayo. Sa akin, ginawa namin ganito kasi ko-consume namin to. Yung iba nga, malapit na ma-expire. So, pag naabutan na expiry, <laughs> hindi wala na magawa si MommyTind's, no? So, ito mga delata, medyo matagal pa to, kaya mauubos rin namin to. So, anyways, konti lang naman. Meron din ako mga cases ng beer nasa ilalim. Sa ilalim dito sa may lababo namin. Hindi ko napapakita at medyo kalat-kalat pa. <laughs> So, sa akin, kinokonsume ko yung mga stocks ko kasi mas maganda para sa akin kung mag-open ako ng store ay bago lahat. At isi-share ko rin sa inyo anytime soon kapag ready na ako na mag-open ng store uli. At ngayon, ina-enjoy ko muna yung aking pagiging tambay. <laughs> At nagre-rest din ako mga katinders. And then, ano pa ba? Nagsa-scout na kami ng pwesto. So, hindi ko pa ma-share sa inyo kasi hindi pa ako <laughs> decided kung yun na ba talaga yung pwesto. So, kapag decided na ako anytime soon ay share ko sa inyo. Okay? Ayan, yung aking mga stocks. So, usually, ang first talagang nauubos ay yung mga soft drinks, yung mga Chuckie, yung mga anak ko, <laughs> iniinom nila. Pero yung mga natitira talaga, ito talagang mga medyo hindi fast-moving na mga kanton, bihon, yung mga ganun, at mga delata na mga ganito. Ayan, ito talaga yung mga natitira kapag nagmo-move out ka sa tindahan mo. Ito naman yung mga nakatambak ko na mga laruan. Ayan, meron pa nga akong chessboard. Oh. So, nakatambay lang silang ganyan. Kapag may oras ako ay isusort ko sila pa isa-isa. So, ang kinaganda lang ng mga laruan ay wala siyang expiry dates. Basta as long as hindi lang siya sira, hindi na yupi, ayan mga toys ko, kung nakikita mo. So, pwede ko pa to siyang itinda. Unlike dun sa mga groceries, mas maganda kasi na lahat bago para kung if ever may suki ka or may bibili sa'yo ay hindi magsisisi, no? <laughs> Bago lahat ng mga stocks mo. Itong mga laruan, okay lang na Itinda ko to uli kasi okay pa naman sila. Ayan. Yung iba mga nandito, yung iba nandito na sa Orocan. So, ganun lang yung aking style. At nadadala naman yan sa arrange, diba? And then, okay, yun. Nandito naman yung mga racks ko sa tindahan, no? Nasa gilid ng bahay ko at ayan, nakastock lang siya dyan. Ito yung drawer ng aking mga sa school supplies at nakastock lang to dito. Anytime soon ay assemble ko to kasi mga racks ito sa tindahan. So, kape tayo. Ayan. Ang aking kape ay Cafe Macchiato Black Slim at meron ako ditong mini mamon na nabili ko kahapon sa NCCC Buhangin. Shout out sa mga taga doon. At galing ako doon kahapon. Kasama ko si BFF. Ayan. So, meron pala akong flex na nabili ko kahapon sa DIY na kasi known ako ano eh, marami akong views sa mga about yellow. Kaya ito yung binili ko na hindi ako nagtinda muna ngayon. So, wala kaming yelo. Kaya ito yung isa sa naisip ko na lagayan muna for the meantime. So, anyways, gagawa naman ako uli ng yung tinitinda ko talaga na yelo at isi-share ko uli sa inyo. Okay, so kasi maraming views yun eh. Yung mabilis pagtanggal ng yelo, basta about yelo, parang doon <laughs> ako na known. Okay, thank you mga katinders. At ano pa ba? Share ko sa inyo. So, yun lang. Kita tayo sa aking susunod na vlog. At sana ay ma-open ko na yung <laughs> aking store para hindi na ako yung dito patambay-tambay, no? Hirap pala talaga walang tindahan at parang hindi mo alam <laughs> kung anong gagawin tuwing umaga. Parang nasanay kasi ako na sa tindahan na maaga ako doon. Tapos ngayon parang pagising ko parang wala lang, wala akong ginagawa. Parang hindi ako sanay. Pero okay lang din. Okay lang din yung ganun kasi nakakapag-rest ako, nakakapag-recharge ako, nakaka-bonding time ko yung aking BFF at marami akong oras sa lahat. So, meron lang kasi akong dapat na tatapusin. Gusto ko mag executive check-up muna before ako mag-open ng store. Okay? So, chika-chika tayo next at uubusin ko na itong kape ko at anong oras na ba? 4 a.m. na at marami pa akong gagawin dito. So, check ko yung mga stocks ko. So, sort ko yung mga toys ko kung Nadala ko ba lahat? <laughs> Okay? Thank you for watching mga Katinders, MommyTind's19. Thank you pala sa mga nag-subscribe sa akin at sa mga dun na hindi nakapag-subscribe ay subscribe kayo at I'm sure na marami kayo matututunan sa akin from sa tindahan, about sa tindahan, about sa pag-iipon, about sa aking mga rabbits, about sa aking lakwatsa. Basta isi-share ko sa inyo. Okay? Bye mga Katinders! Thank you for watching.